Hello mga ka-hearty! Good evening sa inyong lahat. So, story time. Meron lang akong gustong sabihin sa inyo. Meron lang akong gustong ikwento sa inyo kung makaka-relate ba kayo dito or hindi. So, may gusto lang akong i-share, ikwento about sa relationship ng magpartner. So, hindi ko alam kung makaka-relate kayo or magagalit kayo or maiinis kayo or manghuhusga kayo, whatsoever na gusto nyong sabihin. Ang gusto ko lang i-share is, alam nyo, ang mag-asawa o mag-partner sa isang relationship dapat nagkakaisa at dapat na, ang tawag doon, yung nandun dapat yung unawa, dapat nagkakaunawaan silang dalawa. So, teka lang, <laughs> liligay ko lang to. O, diba, disturbo? Kailangan natin to, mapaganda to. O, diba? Kung alam nyo kasi, kung alam nyo lang, dapat ang ginagawa ng partner nyo is tama. Yung asawa nyong lalaki, dapat tama siya. Yung asawa nyong babae, dapat tama rin siya. Kumbaga, dapat tama kayong dalawa. So, yung problema na isosolve nyong dalawa, so, mas okay, di ba? So, ganito yan. Meron, kumbaga kakilala, tama, kakilala, pero hindi ko sila friend. Kasi banyaga nga sila. Iba sila, hindi sila Filipino. So, kakilala ko silang dalawa, mag-asawa sila, pero grabe yung relationship nila, napaka-toxic, 'di ba? Unhealthy relationship silang dalawa. Kayo, kung alam nyo ba, or kung nararamdaman nyo na na meron something sa relationship nyo na hindi maganda, tapos away dito, bate, away, bate, ganun ang nangyayari sa relation nyo. Pero hindi ko sinasabing ang relation is perfect, 'di ba? Kasi nga sa mag-asawa o sa may mo, boyfriend, girlfriend lang sila, 'di ba? Nag-aaway na, may selosan, tapos meron di pagkakaunawaan. Eh, paano pa yung mag-asawa? Nagkasama na sa bahay. Ano yung nararamdaman ninyo? So, sa akin, kinukwento lang, tapos feeling ko, yung relation nila, napaka-toxic. Grabe, sabi ko sa'yo, napaka-toxic ng relation. Kayo, anong bang gagawin ninyo? Mag-stay pa ba kayo sa relation na ganun, unhealthy? Or lalayuan nyo na, tapos magpapalaya kayo sa isa para yung inyong mind o inyong katayuan o inyong, alam niyo, yung buhay ninyo is matahimik, o continue pa rin na, sige, away bate, <laughs> ano suggest nyo? Kasi mga ka-hearty, kung sa akin yun, hindi ko kakayanin.
Kasi alam nyo, kung unhealthy na ang inyong relasyon at marami nang napakagrabe na yung toxic, hindi na eh. Kasi alam nyo kung saan nagsisimula yan. Di ba? Kapag, halimbawa, o to, yung lalaki busy, tapos yung babae busy din. Tapos pag uwi ng bahay, nagtatalo na sila. Tapos parang, alam niyo yung humantong na sa hindi maganda. Kumbaga parang itong isa mainit ng ulo, yung isa din mainit ng ulo. So nagkasabay sila ng init ng ulo. So anong mangyayari? Di ba mag-aaway? Alam niyo dati yung mag-ano lang sila, yung magjowa lang sila, magjowa bells lang silang dalawa. Ay, grabe, ang bait-bait ng lalaki. Tapos syempre yung babae, ano, tawag doon, medyo may pagka, ano din, yung pagka mataray din. Tapos sweet silang dalawa, o kain dito, kain doon, labas dito, bili ng gift. Tapos, ayan na, yung nag-asawa na sila, yung mag-asawa na sila, nagpakasal na sila, may anak na rin sila. Doon na nagsimula, nagbago ang lahat. O, di ba? Pagka boyfriend, girlfriend ka pa lang, o kayo na ganun, sa una, di ba? Sweet, date doon, date dito. Tapos, mabait sa isa't isa. Tapos, syempre may selos, pero nagkakabati, di ba? Yung pagselos ng pag boyfriend, girlfriend, parang sweet lang yan. Kasi, nagsisimula pa lang sila. Pero, kapag ka sila nag-asawa na, ayan, dyan na lumalabas ang kanilang, alam nyo yon, yung init ng ulo. Kaya kayo mga ka-hearty, wag muna kayong, <laughs> alam nyo yon. Pero pag nasa tamang edad na kayo, why not, di ba? Basta piliin nyo lang yung tamang lalaki para sa inyo. Hindi ko naman sinasabing perfecto ang mga tao or mga partner natin. Sa akin din kasi unhealthy dati, pero ngayon, idinadasal ko, idinadaing ko at inilalapit ko sa Diyos ang aking relasyon. Kasi dati talaga, ang relasyon namin mag-asawa dati, okay. Tapos nung, yung parang pinabayaan ko na siya, hindi ko na siya chine-check, hindi ko na siya tinatanong kung ano yung ganito ganon. Ang pagkakamali ko lang din is hinayaan ko ng 10 taon na hindi ko alam may ginagawa na pala siya. So, after 10 years, nalaman ko na lang na ganito yung ginagawa niya. Ganon. So, parang nagsisi ako na bakit pinabayaan ko siya ng 10 years na hindi ko siya chinek. Talagang hindi ko chinecheck yung telepono niya. Wala akong chinecheck sa kanya kasi dati nga unhealthy din yung ano namin, relasyon kasi nga meron nagchat-chat sa kanya. Tapos ganito ganon. Siyempre hindi mo maiiwasan yung nalilink sa kanya, nagkakagusto sa kanya. Pinag-awayan namin yun. Tapos, ayun na nga, after 10 taon, parang sabi ko, kasi nga, di ba nabubuksan ko yung telepono niya.
<clears throat> Excuse me. Tapos hanggang sa nag-away na kami. Tapos nagpalit siya ng password. So, hindi ko na mabuksan yung cellphone niya. So, hinayaan ko na lang ng after 10 years kasi nga, di ba, hindi ko alam yung phone niya. Wala kaming pag-aaway yun. Pero ang pag-aaway lang namin is yung konting bagay na, oh, hindi mo ko, ano, parang konting bagay, yun lang. Pero hindi malala. Talagang as in, yun lang yung pag-aaway namin na hindi malala. Kasi nga, hindi ko na-open yung kanyang telepono ng 10 taon. Tapos, yung last year nga lang, last year 2024, na-open ko yung phone niya, nalaman ko yung password niya, dun ko nalaman napakadami. Grabe. Ang sakit talagang parang, alam mo yung durog. Yung alam mo yung parang nadurog yung babasagin, kahit ano babasagin, tapos binuo mo. Parang ang hirap na ibalik yung tiwala. Grabe yung tiwala, sabi ko sa'yo, napakasakit. Nalaman ko lahat. Lahat. Kasi nga, after 10 years, bakit ko hinayaan ng ganito? Kasi nga, ayoko na mag-aaway kami dahil sa mga babae. Dahil sa mga kung sino-sinong babae, sa ka-work niya, o sino pa yan. Hanggang sa nagpalit na nga siya ng password, wala na kaming pag-aaway. Tapos, ayun nga, last year ko lang nalaman na ganun. Oh my God, parang durog na durog ako. So, ayun mga Hearty, tama ba? Tama ba yung ginawa kong 10 taon ko siya hindi chinek? Tapos, pag biglang, boom! Oh my God, napakasakit. Hindi ko alam kung talagang naghahamon na ako sa kanya na hiwalayan. Kasi 10 taon mo pala ako niloloko. 10 taon niya na ako niloloko. Last year ko nga lang nalaman. So talagang pinagde-delete ko lahat ng mga numero, ng mga kakaibang pangalan. Mga kakaibang pangalan. Meron pang kahit sa, meron pang, alam mo, parang, oh my God, may Thailand, may Philippines, may Malaysia, may Singapore. Ang daming contact na talagang pinagdi-delete ko talaga yan. Kakaibang pangalan. So, pinag-awayan namin yung iyak ako ng iyak. Hindi ko talaga mapigilan yung iyak ko hanggang sa daling araw, hanggang sa umaga, hanggang sa hapon. Kasi nga hindi ko matanggap bakit. So, hindi ko alam kung kasalanan ko, ano. Kasi nga dati ayaw siyang kinokontrol siya, ayaw siyang tinatanong saan ka, anong ginagawa mo. Ayaw niyang tinatanong ng ganon. Eh pero may nagtatanong sa kanya, kumain ka na ba? Nasaan ka? Anong ginagawa mo? O, di ba magkaiba yung asawa at sa nagkakagusto. Pero syempre, nung hindi ko na kaya, alam nyo, idinaan ko talaga to sa dasal. Sabi ko, Lord, kung hindi talaga kami sa isa't isa, ihiwalay nyo na ako. Kahit masakit, as in masakit.
Or Lord, gusto kong mabago siya. Mabago yung takbo ng relationship namin kasi Lord, kayo lang ang nasa gitna namin. Iginigitna ko kayo, Lord, sa aming relasyon, sa relasyon namin dalawa, para maayos, para maging healthy ulit ang aming relasyon. Actually, kasi nung boyfriend-girlfriend kami, healthy yung relasyon namin dalawa. Tapos yung pumunta nga lang ako dito na iba. So, idinasal ko yun, nagdasal ako kay Lord. Hindi pala pwedeng may nabasa ako sa, o may narinig ako, o may napanood ako na huwag mong hihiwalay ng iyong asawa. Ikaw lalaki, huwag mong hihiwalay ng asawa mo. Ikaw babae, huwag mong hihiwalay ng asawa mo. Kasalanan pala yun sa Diyos. So, ang gagawin mo, lumapit ka sa Diyos, magdasal ka, idasal mo yung inyong relasyon, iayos, at magiging maayos. Ayun, eto, sabi ko, Lord, okay, nakikita ko naman nagbabago siya, nakikita ko naman na may pagbabago. So, ayun. Pero observe pa rin ako. Hanggang ngayon, nagdadasal pa rin ako kasi, di ba, last year ko lang nalaman. So, dinadasal ko pa rin kasi pwedeng bumalik at or hindi na pwedeng bumalik kung ano yung dating gawain niya. Pinagdadasal ko yan kasi tapos sabi ko sa kanya, kung magloloko ka, sabihin mo sa akin, magpaparaya ako. Hindi na masakit sa akin kasi sinabi mo na eh, inamin mo na. So, hindi na masakit sa akin. Pero hanggat di pa siya umaamin, syempre, dinadasal ko yun. At yun, nakikita ko naman nagbabago siya. Dapat lang, di ba? Ginawa ko, ibinigay ko kay Lord lahat. Kayo nang bahala sa relationship namin, kayo nang bahala sa aming mag-asawa, sa pamilya ko, lahat-lahat ibinigay ko kay Lord. Sabi ko, Lord, basta gagawin ko lahat. Magbabago siya, magbabago ako. Kailangan maging healthy ulit ang aming relasyon. So, although may pag-aaway pa rin kami, pero hindi na about dun sa past. Minsan naiisip ko yung past kasi minsan yung mga tayong mga babae, binabalik natin yung past. Oh, kasi ikaw ganito, nagkababae ka, nagkaano ka, ganyan. Lalo silang nagagalit kasi past na nga. So, hindi ko na inano yung past. Yung nangyari lang last year. Last year, kinausap ko siya. Sabi ko nga, bakit hanggang ngayon, nag-uusap kayo? <laughs> Galing ako ng Pilipinas, bumalik ako dito sa Malaysia. Nalaman ko nga, sabi ko, oh, bago ako bumalik, nag-usap pa kayo. Oh. Ayun, yun, hindi yun past ha. So, wala siyang, tahimik lang siya habang nagsasalita ako, umiiyak ako. So, hindi ko alam kung hindi niya matanggap na maghiwalay kami. Hindi ko alam, kasi ayaw niya eh. Eh, sabi ko, yung seryoso na ako makikipaghiwalay sa kanya. Ayaw niya. Pero yung joke-joke, oh, sige, maghiwalay tayo. Pero yung seryoso na ako, wala, tahimik siya. Kasi, Sabi ko sa kanya, alam mong may anak kang babae, kailangan maging ano ka, mabait, maging isang tunay kang partner, asawa. Kasi pagka nag-asawa yung mga anak natin, baka isa sa kanila, yung asawa nila, eh magloko. Sino masasaktan tayo, di ba? Parents ang masasaktan. Kaya sabi ko sa kanya, kinausap ko na siya, marami na akong kinausap, sinabi sa kanya na ganito, ganon. Lahat sinabi ko. Kaya sabi ko, may karma, kaya wag kang kampante na magloko ulit. At saka isa pa, totoo to, kapag nabarkada ka sa mga, hindi ko sinasabing tarantado, pero parang ganun na nga. Kasi kung may partner ka na, may asawa ka na, bakit kailangan mo pang humanap ng iba, di ba? So, ganun yung kaibigan niya. May asawa na siya, may anak na siya. Pero, hindi ko sure kasi hindi ko naman nakikita yung anong ginagawa niya. Sinasabi niya lang sa asawa ko. So, nakikita ko, nababasa ko, kung may asawa na to eh, bakit nakikipag-ano pa rin sa mga babae? Ganon. Tapos, may feeling pa ako. Kapag magkasama tong magkaibigan na to, tapos tatawag ako, magte-text ako, sabi, asawa mo na naman, ang kulit-kulit, ganito, ganon. May feeling ako nun. Minsan kasi nasabi niya yun eh. Nasabi niya yun sa chat, nabasa ko yun. Oh, your wife, ganito, ganyan. So, pag magkasama sila, syempre, alangan naman, hindi ko tanong yung asawa ko, oh, nasan ka na? Anong oras ka uuwi? Pinayagan ko na nga siya, tapos hindi pa niya ako te-text kung kailan, kung anong oras siya uuwi. Hindi pa siya nagsabi sa akin kung ganito, ganon. So, hinahayaan ko. Kaya one time, nag-message ako sa kanya, hindi siya nag-reply. Ginawa ko, nag-miss call ako, hindi siya nag-answer. Tapos nag-text ulit ako, tapos sabi ng ano niya, ay, asawa mo na naman, ganito, ganon, ganon. Wala daw freedom, wala daw, hello. Kung siya may freedom, may asawa at anak, kasi nga, may ginagawa siya. Ganyan ang taong may ginagawa kapag ang lalaki magkasama. Tapos itong lalaki din to may ginagawa. Tapos yung asawa ko sumama doon. Tapos tawag ako ng tawag. O kahit isang tawag lang, o dalawang tawag, o tatlong tawag, makukulitan na tong isa. Yung asawa mo na, kulit-kulit, nag-aano tayo, gano'n. Saan ba kayo galing, di ba? Kasi dati, ang asawa ko laging work overseas yan. Lagi nasa Singapore. Mag-stay lang siya sa akin 2 araw, tapos punta na naman siya ng Singapore. Eh, pala nagkikita sila, so hindi ko alam yung ginagawa nila. So, ayun nga, last year ko lang nga lang nalaman. So, marami akong nalaman about sa kanya, sa kaibigan niya, last year. So, ngayon, syempre, kampante ako, pero hindi 100% na kampante ako. Kailangan ko pa rin i-check yung kanyang telepono.
Kasi 10 years kong hindi na hawakan ng phone niya. Grabe, ang dami kong nalaman. Para durog na durog. Hindi pala ganun. Hinayaan ko talagang 10 taon yun. Kung siya, yung asawa niya babae, kung hindi siya hinahanap, kasi nga, unhealthy na yung relationship nila. Masyado ng toxic. So, parang wala na silang pakialaman sa isa't isa. Ayoko mangyari yun sa amin dahil may anak ako, buo ang pamilya ko. Eh sila parang, di ko alam kung may balak silang maghiwalay. Kasi sabi nga ng asawa ko, parang meron silang balak maghiwalay. Parang hindi na, kasi wala na silang pakialam sa isa't isa o magkikita sila dahil sa anak lang nila. Tapos aalis na yung babae, dala yung anak. O dati magkasama sila sa bahay, ngayon hindi na. O di ba? So to be continue natin to kasi ito tatapusin ko pa to dahil late na ako'y matutulog na dahil bukas meron pa akong gagawin. So ayun mga ka-hearty, comment lang kayo kung ano yung naranasan nyo noon hanggang ngayon. So i-share nyo lang, magkukwentuhan tayo dito. Thank you mga ka-hearty for watching.